Right guys, third time harvest. Oh, this is strawberry. One. And kunin na rin natin to guys kasi okay na siya. Kahit mga ganito lang, okay na siya kasi matamis itong strawberry na to. Ayan, kunin na rin natin to. Ay, sayang, sayang na sayang talaga. Ayan, kinukuha ko na yung mga ganito. Kasi, mahirap na maunahan tayo na. O, nagdilig kasi ako guys. Kaya medyo, ayan. Pero okay lang yan kasi, hugasan ko naman. Kadidilig ko lang kasi. Ayan. Andito. Ayan. Paliit na ng paliit yung mga bunga niya. Ayan. Ayan. Pangatlo ko na to guys. Pangatlong harvest ko na to. And tuwing nag-harvest ako, meron akong ganito karami. Yan na yung mga next. Yung mga ganito, okay na rin yung mga yan bukas. Tingnan niyo, marami pa dun oh. Iwanan ko na muna. Bukas na yan. Yan oh. Kinukuha ko na yung mga ganyan. Kasi, oh, ang dami. O, tingnan nyo guys. Kung hindi ko kasi kinukuha, mag-aano siya. Ayan, ay. Laki nito oh. Mm, kunin ko na to. Okay na to. Mm. Kasi pag ma hinog masyado, maamoy na naman ng mga insekto. At mm, kunin ko na. Yan, okay na rin to guys. Oh, wow. Mas marami yata ngayon. Ayan, meron pa dito. Ito. Ayan. Ayan, tingnan natin kung meron pa dito. Ayun oh.
Yan, okay na. I think na-harvest ko na lahat. And mas marami akong tong third harvest. Mas marami. O, diba? Really good.